Ang nerd at weirdong binata na si Sean ay nakipag-date sa iba't ibang babae, ngunit madali silang naiinip sa kanya, dahilan para iwanan nila siya sa kalagitnaan ng kanilang date. Gayunpaman, ang kanyang lola na si Ruth ay naniniwala pa rin na matatagpuan din niya balang araw ang tamang babae para sa kanya. Nagtatrabaho si Sean bilang programmer ng isang dating app, subalit isang araw ay sinabihan siya ng kanyang boss na si Jake na nablock na ang kanyang account sa app dahil may mga reklamo umano sa kanya ang mga babaeng nakadate niya. Maya-maya ay inimbitahan ng katrabahong si Tammy ang lahat sa isang company party, maliban kay Sean na giit niya ay utos ng kanilang boss na si Jake. Gayunpaman, dahil napakabait ni Sean ay ibinulong ni Tammy na isasama pa rin siya nito sa listahan. Noong gabing yun sa party, tinuruan si Sean ng kanyang kuya na si Colin kung paano ngumiti para makaakit ng mga babae. Gamit ang bagong kaalamang ito, nakuha ng ngiti ni Sean ang atensyon ng isang magandang dalaga na si Violet at nakipag-usap ito sa kanya. Inaanyayahan siya ni Sean na makipag-date at pumayag agad ang dalaga sa pamamagitan ng pagbigay ng kanyang business card. Sa tulong ng kanyang lola ay naghanda si Sean ng isang romantikong hapunan para sa kanyang date. Maya-maya ay dumating si Violet at nagulat siya nang makita ang matanda. Malugod siyang pinapasok ni Ruth at kalaunan ay bumalik si Lola sa kanyang silid upang hayaan ang dalawa na mag-enjoy. Ngayong sila na lang ay sinimulan ni Violet na landiin ang inosenteng lalaki. Hiniling niya na makita ang silid ni Sean at doon ay agad niyang hinubad ang kanyang damit. Nagulat at nahiya ang binata kaya agad siyang tumakbo palabas. Nalilito si Violet kaya ipinaalala niya kay Sean na ibinook siya nito ng tatlong oras at aabutin ng tatlumpung libo ang babayaran niya. Tinanong ni Sean kung bakit kailangan niyang magbayad, at doon ay napagtanto ng pokpok na napagkamala ng binata na isang regular date ang kanilang arrangement. Nang maglaon ay tumunog ang telepono ni Violet, at sinabi niya kay Sean na kailangan na niyang umalis dahil may trabaho pa siyang gagawin. Ang inosenteng binata ay wala pa ring ideya kung anong uri siya ng babae, at iniisip niya na katulad lang din si Violet sa mga babaeng nakadate niya na sa huli ay iniwan lang din siya. Naawa ang dalaga kaya inimbitahan na lang niya ito na sumama sa kanya. Habang nasa taxi ay nagsinungaling si Violet na siya ay isang artista, at naniwala naman ang inosenteng si Sean dito, inaakalang papunta ang dalaga sa kanyang audition. Pagdating nila ay nagpaalam na ang pokpok, pero iginiit ni Sean na maghihintay siya sa labas hanggang matapos ito. Maya-maya ay lumabas si Violet at nagulat siya nang makitang naghihintay pa rin sa kanya si Sean. Sinabi ng pokpok na mayroon pa siyang audition, at nagpasya ang binata na manatili dahil ayaw niyang matapos agad ang kanilang date. Maya-maya ay may humintong sasakyan sa malapit at umalis si Violet para puntahan ang susunod niyang customer. Pagkaraan ng ilang sandali ay bumalik ang dalaga at nakita niyang tinititigan ni Sean ang tulay. Doon ay ibinunyag ng binata na mayroon siyang synesthesia, isang kondisyon kung saan ay nagkakahalo-halo ang kanyang mga senses, kaya naman nakakarinig siya ng mga tunog kapag tinitingnan niyang mabuti ang mga kulay. Isang matalim na sipol ang umagaw sa atensyon ni Violet, dahilan para umalis siya at puntahan ang kanyang bugaw na si Anton.
Tinanong ni Anton kung sino ang lalaking kasama niya, at tugon ni Violet na si Sean ay isa sa mga mababait niyang kliyente. Ibinigay ng dalaga ang kinuha niyang pera sa wallet ni Sean, at pagkatapos siyang halikan ay sinabihan siya ni Anton na bumalik na sa lalaki. Bumalik si Violet at maingat niyang ibinalik ang wallet ng binata sa kanyang bulsa habang ipinapaliwanag na ang lalaking iyon ay ang kanyang manager. Sinabi niya na may isa pa siyang audition na dadaluhan, at pagkatapos magparaos ng kanyang huling kliyente sa gabing iyon ay pumunta ang dalawa sa isang malapit na cafe. Ang kapatid ni Sean na si Colin ay nagtatrabaho doon, at bagamat sinasabi ni Violet na siya ay isang artista, ay nagdududa ang overprotective na kuya dito. Hindi mapalagay si Violet kaya nagpasya siyang umalis na lang, at sinabihan naman ni Colin ang kanyang kapatid na hahanapan niya ito ng maayos na babae. Dinala niya ang bunso sa isang butik para bumili ng mga bagong damit, ngunit habang namimili sila ay napagtanto ni Sean na ninakaw ang kanyang credit card. Isang araw, nagtanong si Ruth tungkol kay Violet, at inamin ni Sean na hindi na sinasagot ng dalaga ang mga tawag niya. Nadama ni Ruth ang pagkabigo ng apo kaya sinubukan niya itong e-comfort. Ibinigay niya kay Sean ang kanyang wedding ring at sinabihan siyang itago ito hanggang sa araw na mahanap niya ang tamang babae. Nag-arrange ng mga date si Colin para sa kanyang kapatid, ngunit ang mga nerdy at prankang mga salita ni Sean ay nakapagdismaya sa mga babae. Habang sinasabihan siya ni Colin ang tamang diskarte ay hindi inaasahang dumating si Violet. Giit ni Sean na inimbitahan niya ang dalaga na pumunta pagkatapos ng kanyang auditions at pinakiusapan niya ang kuya na pabayaan muna silang mag-usap dalawa. Ibinalik ni Violet ang credit card ni Sean sa pag-aakalang ito ang dahilan kung bakit nag-text ang binata sa kanya. Ngunit sa kanyang gulat ay wala palang ideya ang inosenteng binata na kinuha niya ito at hindi rin ito galit sa kanyang ginawa. Sa sandaling yun ay pinutol ni Colin ang kanilang usapan at hiniling niyang makausap si Violet ng mag-isa. Tahimik niyang ipinaalam sa pokpok na si Sean ay merong autism, at bagamat normal siya kung titignan ay maraming bagay ang nahihirapan siyang unawain. Giit niya na isang maayos na babae ang nararapat sa kanyang kapatid, at nainsulto dito si Violet kaya hinimok niya si Sean na umalis kasama niya, at pumayag naman ang inosenteng binata. Sinusubukan ni Sean na pagaanin ang kanyang loob sa pamamagitan ng pagsambit ng mga jokes, at tila ay epektibo ito. Ngunit biglang nakarinig ng sipol si Violet, at agad niyang pinuntahan si Anton. Maya-maya ay bumalik siya kay Sean at sinabing kailangan niyang umalis dahil may trabaho pa siyang dapat asikasuhin. Pinuri ni Sean ang kanyang katapangan sa pagiging artista, sinasabi na wala siyang lakas ng loob na gawin ang ginagawa ng dalaga. Giit niya na si Violet ay mayroong mga kulay na hindi pa niya nakikita, ngunit nasisiguro niya na magiging maganda ito. Naantig ang dalaga sa kanyang mga salita kaya sinubukan niyang yakapin ito, subalit mabilis na umiwas si Sean sapagkat napakasensitibo niya sa mga physical contact. Sinabi ni Violet na siya na lang ang yumakap sa kanya, at pagkatapos ng ilang sandali ng pag-aalinlangan ay niyakap siya ni Sean nang hindi dumadampi ang kanilang mga balat.
Ipinagtapat ni Violet na gustong-gusto niya itong yakapin, sinasabing ngayon lang siya nakaramdam ng ganito. Sambit ni Sean na gusto niyang magkita silang muli at nagpaalam sila sa isa't isa. Binalaan ni Colin ang kapatid sa pagiging masyadong malapit nito kay Violet sapagkat nag-aalala siya na baka masaktan lang ito sa huli. Gayunpaman, iniisip ni Sean na ayaw lang niya at ng kanilang lola na makita siyang masaya ngayong may nahanap na siyang babae para sa kanya. Kalaunan ay sinabi ni Sean kay Violet ang mga sinabi ng kanyang kapatid at lola at tugon ng dalaga na siya ay nasa wastong edad na, kaya may karapatan siyang pumili kung sino ang gusto niyang makasama. Binigyan niya ang binata ng bowtie, sinasabing isuot niya ito kapag nahanap na niya ang tamang taong papakasalan niya. Isinuot agad ito ni Sean, at sa unang pagkakataon ay hinawakan niya ang kamay ng dalaga, bagamat ito ay saglit lang. Nagpaalam sila sa isa't isa dahil kailangang pumunta ni Violet sa isa pang audition, at sa pag-alis ni Sean ay lumipad ang isip ni Violet sa kanyang nakaraan. Naalala niya ang isang gabi nang dinala siya ni Anton sa isang apartment ng isang estranghero. Pagkatapos mag-inuman ay iniwan siya ni Anton mag-isa, at ito ang unang pagkakataong biniyak siya ng isang lalaki na hindi pa niya kilala. Pagkatapos ay pinigilan siya ni Anton na tumawag ng pulis, at ipinakita nito ang mga larawan ni Violet na nakapatong sa lalaki, na ginamit niya bilang blackmail, sinasabing ipapakita niya ito sa pamilya ng dalaga kung hindi niya itutuloy ang pagtatrabaho sa kanya. Isinumbat ni Anton ang mga ginawa niya para sa dalaga, at giit niya na oras na para bayaran niya ito. Bumalik si Violet sa realidad habang tahimik na umaagos ang kanyang mga luha sa kanyang pisngi. Kinabukasan, binisita ni Sean ang kanyang lola para maghatid ng package. Si Ruth ay lantarang nagpahayag ng kanyang hindi pagsang-ayon kay Violet, at sinubukan niyang kumbinsihin ang apo na huwag nang makipagkitang muli sa dalaga. Gayunpaman, si Sean ay desidido nang ipaglaban ang pag-ibig. Pumunta siya sa apartment ni Violet, at malugod naman siyang tinanggap ng pokpok. Nakita ni Sean ang larawan ng kanyang pamilya at napansin niyang wala dito ang kanyang ama. Ibinahagi ni Violet na iniwan sila ng kanyang ama ilang taon na ang nakararaan. Ipinagtapat niya na may masamang ginawa sa kanya ang kanyang tiyuhin, ngunit hindi ito pinapaniwalaan ng kanyang ama. Samantala, nagbahagi din si Sean ng malungkot niyang alaala. Ikinwento niya kung paano siya naapektuhan ng husto sa magulong relasyon ng kanyang mga magulang, hanggang dumating sa punto na kinailangan niyang magpatingin sa therapist. Dahil dito ay kinuha sila ng kanilang lola at inalagaan siya at ang kanyang kapatid. Naputol ang mataimtim nilang pag-uusap nang biglang tumunog ang telepono ni Violet. Pagkatapos basahin ang mensahe ay sinabi niya kay Sean na kailangan siya ni Anton ngayon. Pagkatapos mag-goodnight ng binata ay agad din siyang umalis. Kinabukasan ay ipinakita ni Sean kay Violet ang isang code na ginawa niya para tulungan siyang makahanap ng trabaho bilang model at labis siyang pinasalamatan ng pokpok. Nakita ni Violet ang kanyang kliyente na naghahanap sa kanya kaya mabilis siyang nagtago sa likod ni Sean, at dahil dito ay iminungkahi niya na hindi muna sila magkita kapag meron siyang mga audition.
Habang nagmo-moment ang dalawa ay biglang tumunog ang telepono ni Violet at nadismaya siya dahil natitrace pala ni Anton ang kanyang mga pinupuntahan. Kinuha ni Sean ang kanyang telepono at pinatay ang G P S, nang sa gayon ay malaya na nilang mae-enjoy ang araw dahil hindi na siya mahahanap ng kanyang manager. Isang araw ay inimbitahan ni Sean si Violet sa kanilang tahanan, subalit hindi niya inaasahang magdadala pala ito ng mga kasamahan sa trabaho. Sinabi ni Sean na susorpresahin niya sana ang kanyang lola ng isang dinner kasama si Violet, ngunit baka hindi niya magustuhan ang pagkakaroon ng dalawa pang mga bisita. Dahil dito ay nagpasya si Violet na umalis, ngunit nang hawakan siya ni Sean ay napansin ng binata na meron siyang pasa. Inamin ni Violet na sinaktan siya ni Anton, sinasabing hindi siya dapat uma-absent sa audition at hindi niya dapat pinapatay ang kanyang G P S. Biglang tumunog ang elevator bell, at si Sean ay nagmadaling itinago ang mga babae bago dumating si Ruth. Gayunpaman, aksidenteng nalaglag ng isa sa mga babae ang isang picture frame, at nang marinig ito ay agad pumasok si Ruth sa silid. Malinaw na hindi siya nasisiyahan kaya kinumpronta niya si Violet, tinatanong kung ano talaga ang tunay nitong pangalan. Sa wakas ay napilitan si Violet na aminin na ang kanyang tunay na pangalan ay Olivia, at ang Violet ay isa lamang stage name. Hindi kumbinsido si Ruth kaya pilit pa niyang tinatanong ang dalaga, maging ang sa kung ano ang pangalan ng kanyang simbahan. Nagsambit si Violet ng isang gawa-gawang pangalan, at dahil alam niyang nagsisinungaling ito ay sinabi ni Ruth na bibisita sila sa kanyang simbahan. Sumingit si Sean at iginiit na isama na lang si Violet sa kanilang church service. Sumang-ayon ang dalaga, agad siyang nagpaalam at inakay ang kanyang mga kaibigan palabas. Sa araw ng pagsamba ay hinanap ni Sean si Violet ngunit hindi niya ito makita. Si Ruth ay hindi na nagulat at sinabihan niya ang apo na huwag nang umasa. Naniniwala siya na ang mga babaeng tulad ni Violet ay umiiwas sa liwanag at hindi siya nababagay sa kanilang mundo. Maya-maya ay dumating si Violet habang kinakanta ng choir ang Amazing Grace, at labis siyang naantig sa kung paano sinasalamin ng kanta ang kanyang buhay, na siya man ngayon ay nasa maling landas ay meron pa ring natitirang pag-asa para sa kanya. Maya-maya ay tumunog ang kanyang telepono, at kinuha niya ang kanyang bag para umalis. Nakita siya ni Sean at niyaya siyang umupo katabi nila. Gayunpaman, tumanggi si Violet dahil may trabaho pa siya. Habang papalabas sila ng simbahan ay sinabi sa kanya ni Sean na kung ikakasal sila ay hindi na niya kailangang mag-alala tungkol sa mga audition. Tugon ni Violet na maraming hindi alam ang binata tungkol sa kanyang nakaraan at kasalukuyang buhay. Inamin niya na kahit hindi pa siya kasado ay nakipagtalik na siya sa iba't ibang mga lalaki at sumasalungat ito sa paniniwala ni Sean. Ipinaalala sa kanya ng binata ang kahulugan sa likod ng kantang Amazing Grace, binibigyang diin ang tungkol sa pagkakaroon ng bagong simula. Bigla niyang isinuot ang necktie at lumuhod siya sa harap ng dalaga para mag-propose. Iginiit ni Violet na hindi naging maganda ang kinahantungan ng marriage ng kanyang mga magulang. Sumakay siya ng kotse at iniwan ang heartbroken na si Sean. Nakatitig siya sa kalsada habang kumikinang ito sa isang matingkad na kulay, at habang inaalala niya ang masasayang sandali nila ni Violet ay may isang kamay na tumapik sa kanyang balikat. Niyakap siya ni Violet at sinabi na maaari nilang subukan ang kasal. At dahil dito ay nagpakasal ang dalawa nang hindi nagpapaalam sa pamilya ni Sean.
Pagkatapos mismo ng kasal ay sumaglit si Violet sa isa na namang audition, at pagkatapos ay masaya niyang sinabi sa mister na nakakuha siya ng positibong feedback sa direktor. Nang gabing yun ay dinala ni Sean si Violet sa hapunan kasama ang kanyang pamilya, at ibinunyag na kinasal na sila, na ikinagulat ni na Ruth at Colin. Inamin ni Ruth na gumawa siya ng background check at nalaman niya na maraming beses nang nakulong si Violet. Prangka siyang tinanong ni Colin kung siya ba ay isang pokpok, at dahil sa matinding kahihiyan ay kinuha ni Violet ang kanyang bag at tumakbo palabas. Sinubukan siyang habulin ni Sean, ngunit pinigilan siya ng kanyang kapatid. Naniniwala pa rin si Sean na si Violet ay isang artista, at para ipagtanggol ang misis ay sinubukan niyang basahin ang script nito mula sa audition kanina, ngunit nadismaya lamang siya nang makita na wala pala itong laman. Hinabol niya si Violet, at sa labas ay nakita niya si Anton na pinipilit pasakayin ang kanyang asawa sa sasakyan. Sinubukan itong pigilan ni Sean, ngunit itinulak siya ni Anton, kaya tumakbo na lang siya na umiiyak. Pag-uwi ay kinomfort siya ng kanyang lola, tinitiyak sa kanya na maaari pa nilang ipa-annul ang kanyang kasal. Sa galit ay tinanggal ni Sean ang mga wedding pictures sa kanyang cubicle. At dagdag sa kanyang masalimuot na araw ay nilapitan siya ng kanyang boss at pinagalitan dahil sa mahina niyang performance. Napansin ni Tammy na inalis ni Sean ang mga larawan sa kasal, at ibinahagi ng kawawang mister ang tungkol sa nangyari sa kanila ni Violet. Nang maglaon ay sinabi ni Colin sa kanyang kapatid na kung talagang mahal siya ni Violet ay hindi na siya dapat nakipagtalik pa sa ibang mga lalaki na sinang-ayunan naman ni Sean. Nangako si Colin na tutulungan niya itong makahanap ng babaeng hinding-hindi siya lolokohin at umaasa pa rin si Sean na makakatagpo siya ng tunay na pag-ibig. Ang kanilang kumpanya ay nagdaos ng isa na namang party at napansin ni Sean na naroroon ang mga kaibigan ni Violet. Narinig niyang hinahanap ng kanyang boss si Violet, dahilan para labis siyang magalit. Pinuntahan ni Sean ang apartment ng misis at tinanong ito kung bakit siya nasa party ng kumpanya nila noon. Inamin ni Violet na kinuha sila ni Jake, at nang tanungin ng mister kung nakipagsiping ba ito sa kanyang boss, sinabi ni Violet na hindi na ito mahalaga dahil tapos na sila. Sinabi niya na ginamit lang niya si Sean para makatakas sa kanyang mapait na buhay, kaya hindi siya nararapat na mahalin ito. Napansin ni Sean na suot pa rin niya ang singsing at ang damit pangkasal, at tugon ni Violet na ang mga babaeng katulad niya ay hinding-hindi na makakasuot ng ganitong damit. Umupo sila sa loob at sinimulan nilang pag-usapan ang mga isyu nila sa isa't isa. Maya-maya ay naglabas si Violet ng cake na ginawa niya para sana sa kanilang kasal, at nagpatugtog naman si Sean ng isang romantikong kanta. Kinuha niya ang kamay ng misis at sinabi na unti-unti na niyang nalalabanan ang pagiging sensitibo niya sa physical contact. Ngumiti ang misis at nakipagsayaw sa kanya. Maya-maya ay humiga sila sa kama, magkatabi habang suot-suot pa ang kanilang mga damit. Kinabukasan ay nagising si Violet sa biglang pagbukas ng pinto. Pumasok si Anton at sinabihan siyang maghanda para sa mayamang kliyente. Sumabat si Sean at nag-alok na magbayad ng anumang halaga para sa kalayaan ng kanyang asawa.
Humingi ang bugaw ng isang milyong piso na sinang-ayunan naman ng mister, at bago umalis ay nagbanta si Anton na sasaktan niya ang lola nito at si Violet kung may makikialam sa kanilang kasunduan. Kinabukasan, tinanong ni Ruth ang kanyang apo kung handa na ba ito para sa annulment, ngunit nadismaya lang siya sa pagpupumilit nitong manatili kay Violet, lalo na't gusto nitong gumastos ng malaking halaga para bilhin ang kalayaan ng misis. Humingi si Sean ng tulong sa kanyang lola para mabayaran si Anton, ngunit tumanggi si Ruth. Sinabihan din niya ang apo na ibalik ang kanyang singsing, kaya nagalit si Sean at umalis. Sa opisina ay nakita ni Sean na nakaimpake na ang lahat ng kanyang mga gamit sa isang kahon, at nalaman niya mula kay Jake na siya ay tinatanggal na sa trabaho. Sinusubukan niyang ipaliwanag ang kanyang sitwasyon, ngunit nanindigan si Jake sa kanyang desisyon. Dahil dito ay ibinunyag ni Sean na alam niyang nagdadala ng mga pokpok si Jake sa kanyang mga party at nagbanta siyang isusumbong ito sa pulis. Dahil dito ay pinabalik siya ng kanyang boss sa trabaho, at pinayagan din siya na mag-cash advance. Pagkatapos ng trabaho ay binisita niya si Colin at humingi din pala siya ng tulong dito upang bilhin ang kalayaan ni Violet. Ipinaliwanag ni Colin ang sitwasyon sa kanyang manager at nagkataon na ang kanilang kumpanya ay aktibong tumutulong din sa mga kababaihang biktima ng human trafficking. Dahil dito ay inabot ni Colin sa kanyang kapatid ang dalawang daang libo bilang tulong na rin kay Violet. Labis na nagpasalamat si Sean at niyakap niya ang kanyang kapatid na naging emosyonal dahil hindi pa siya kailanman niyakap nito. Tuwang-tuwang tumungo si Sean sa apartment ni Violet para magbayad ng partial payment. Pagpasok niya sa loob ay nagulat siya nang makita ang pasa sa mukha ng kanyang misis. Gusto niyang tumawag ng pulis, ngunit natatakot si Violet na baka gumanti si Anton sa kanya at sa kanyang mga kaibigan. Inihayag ni Violet ang plano ni Anton na ilipat sila sa malayong lugar, at maaaring ito na ang huling pagkakataon na magkita sila. Nagmungkahi si Sean ng mga plano sa pagtakas, ngunit ipinaliwanag ng misis na hindi madaling takasan si Anton dahil konektado siya sa iba pang mga criminal gang sa lungsod. Nagpasya ang mister na papaniwalain nila si Anton na hiwalay na sila. Sa sandaling iyon ay dumating si Anton, at upang maisagawa ang kanilang plano ay nagsimulang makipagtalo si Violet sa kanyang mister, at kalaunan ay nakipaghiwalay siya rito. Nang papaalis na si Sean ay sinalubong siya ni Anton ng isang left hook at binugbog muna siya bago kinuha ang kanyang pera at pinalayas. Pagkatapos nito ay sinabihan niya si Violet na maghanda para sa isang kliyente na darating mamaya. Nang makaalis si Anton ay mabilis na tumakbo palayo si Violet. Kinagabihan ay nakita ni Ruth ang kanyang apo na duguan ng mukha habang nakaupo sa tabi ni Violet. Sa kabila ng mga bugbog sarado nilang mga mukha ay nagawa pa rin ng dalawa na magbiro, at nag-aalala si Ruth na baka nagkaroon na ng brain injury ang kanyang apo. Inutusan niya ito na kumuha ng bimpo at tubig, at habang wala siya ay umupo si Ruth sa tabi ni Violet at inalok ito ng isang milyong piso para layuan nito ang kanyang apo at huwag nang bumalik. Marami pang inalok si Ruth, ngunit tinanggihan ito lahat ni Violet, iginigiit na ang kanyang mister ay walang katumbas na anumang halaga ng pera. Ibinalik niya ang singsing ng matanda, at sa sandaling iyon ay bumalik na si Sean. Tumunog ang telepono ni Ruth at nalaman niya mula sa doorman na may nagngangalang Anton ang gustong makita si Violet, ngunit nang makita ni Ruth ang mga ekspresyon sa kanilang mga mukha ay inutusan niya ang doorman na paalisin ang bisita.
Iminungkahi ni Sean na magpalipas si Violet ng gabi sa kanilang bahay, at pumayag naman si Ruth, basta't ngayong gabi lang. Pagkaalis ng lola ay ibinahagi ni Violet kung paano nagsimula ang pagtatrabaho niya kay Anton, at kung paano siya nito pinagbabantaan na papatayin sa tuwing susubukan niyang kumawala. Habang isinasalaysay niya ang masakit na kwento kung paano winasak ni Anton at ng kaibigan nito ang kanyang pagkababae ay nagsimula siyang umiyak. Kinomfort siya ni Sean, hindi alam na nakikinig si Ruth sa kanilang pag-uusap at lubos na naawa. Kinabukasan habang nag-aalmusal ay sinabi ni Ruth na nasa baba si Anton, ngunit tiniyak ng doorman na hindi siya makakaakyat. Pagkatapos ay binigay niya kay Violet ang isang papel mula sa isang rehab agency na makakatulong sa kanya, at nag-alok din siya ng damit na ipapahiram sa misis. Giit ni Violet na kailangan niyang bumalik sa kanyang apartment para kunin ang kanyang mga gamit, at bagamat tutol dito si Sean ay tiniyak sa kanya ng misis na hindi na siya kontrolado ni Anton. Bumalik si Violet sa kanyang apartment, at habang kinukuha niya ang kanyang mga gamit ay dumating si Anton, sinusubukan siyang kumbinsihin na bumalik sa pagtatrabaho. Sa kanilang pag-uusap ay nagawa ng misis na paaminin si Anton sa mga krimen nito, at nang akmang sasaktan na siya nito ay ipinakita ni Violet ang recorder na nakatago sa kanyang katawan. Maya-maya lang ay pumasok ang mga pulis sa kwarto at agad na hinuli si Anton. Isang araw habang inaayos ni Violet ang kanyang mga damit ay lumapit si Sean at ipinakita ang isang pansamantalang singsing, sinasabing ito muna ang suotin ng misis habang siya ay nag-iipon pa. Maya-maya ay pumasok si Ruth para sabihin na dumating na ang mga kaibigan ni Violet. Tuwang-tuwang niyakap ni Violet ang kanyang mga kaibigan, at pagkatapos ay sabay nilang pinagsaluhan ang isang mataimtim at masayang hapunan. Tinuturuan na rin ni Ruth ang kanyang manugang kung paano magpinta, at mas naging malapit pa ang pamilya ngayong magkasama na sila na nagsisimba. Isang araw ay dinala ni Sean si Violet sa parke kung saan ay sinabi niya rito na kailangan nila ng panibagong simula. Tinanggal niya ang pansamantalang singsing at lumuhod upang muling mag-propose sa kanya. Pagkatapos tanggapin ito ng malugod ay itinuro ng mister ang isang kotse na nakaparada sa malapit, sinasabing ito ay regalo para sa kanya. Di nagtagal ay idinaos ang kasal nina Violet at Sean kung saan si Colin ang nagsilbing best man ng bunso. Pagkatapos nilang magpalitan ng panata ay iniabot ni Ruth kay Sean ang singsing. Nagniningning siya sa tuwa nang makita niyang sa wakas ay nahanap din ng kanyang apo ang espesyal na babae para sa kanya. Natuwa ang mga dumalo sa kasal nang iniangat ni Sean ang mukha ni Violet at mapusok itong hinalikan. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.